Parang biro lamang dumating ang tulad mo at may isang pag-ibig na tapat at totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Para po sa inyo to, sa mga O F W natin. Ibigin kita kahit sino ka man.
Kuya Will!
Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang nagbibigay ng saya at tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y magkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Wow.
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming hinanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!